So yun guys, magandang gabi, as you can see. So ngayong araw, yeah. So ngayon iro-road test natin yung ating TDD Night Ranger gamit ang ating Hero <laughs> GoPro Hero 9 ni Madam Lady Boss. Sakto guys, medyo madilim ang ano ngayon, kalehon. Walang kailaw-ilaw. <clears throat> Punta tayo ng ano, boundary. So ngayon guys, naka flood white lang ako. Wait lang, doon tayo sa medyo madilim din. Sipon ako. So ayan yung TDD Night Ranger. As you can see, ito ang napili kong ikabit. So after 11 months na paggamit ko ng TDD Night Ranger, <laughs> medyo nawala yung flood white. Sa tingin ko sa switch lang yon. Pero working pa rin siya. So flood yellow muna. Bihira ko lang naman gamitin yung white kaya ano. Grabe, sinisipon ako dun ah, sa lamig eh. Bihira ko gamitin yung white kasi ang sakit sa mata eh. Parang lang naman. Ginagamit ko madalas is yan, warm, which is sabay ng flood white and flood yellow. Tapos yellow lang talaga. So ngayong araw guys, ay sorry, ngayong araw. So ngayong gabi po, pupunta tayo ng boundary. Wala, bibili lang tayo ng lomi. Ulam lang natin. So kita nyo ba? Ganda, di ba? Mamaya sa madilim na part. So itong flood yellow, gamit na gamit ko yan. Yung flood yellow madalas kong gamitin, di ba? Especially malabo yung ano ko, malabo yung headlight ko sa gabi or nalalabuan na talaga ako. Di ba? <laughs> Nagbababa na sila ng ilaw. Close ko lang yung visor. So ito yung spotlight, di ba? Sobrang laki ng ano niya guys, sobrang wide niya. Bagay na bagay ito sa likuan guys. Spotlight tayo. Di ba? Ayun o, kahit pag lumiko ka, kita na. <laughs> Pero road test lang natin yung ating TDD Night Ranger ngayon. Wala naman akong particular na lakad. Punta lang din ako ng boundary. Yun lang, bumili lang tayo ng lomi. Tara tara. Dapat nagloves ako. Napakaginaw. Diyos mio. Nakabuntot na tricycle sa atin guys. <laughs> Gagi. Delikado yun.
Talagang ano, tailgate talaga. Grabe. Ikaw natin yun. So maganda dito guys sa TDD, yung flood niya, pwede mo siyang ipwesto na sakto sa headlight. Kumbaga ano siya, kung nasan yung headlight ng PCX natin, tapos ano, ipantay mo lang yung flood doon, okay na okay. Hindi siya nakakasilaw guys. Pero yung spotlight wala, kahit anong pwesto guys, talaga, kahit anong yuko, masakit sa mata yung spotlight. Uphill to, uphill. Yan ang spotlight natin guys. Oh. So gigit na ako para makita nyo. 4 lanes yung sakop. Kaya sulit. Sa mga nagtatanong saan daw nakabili, eh silipin nyo si ano, JJwerkz Marikina. So all in na yun. Sakit mo sa mata, ayaw magbaba. 4 lanes. Ayan. Medyo maliwanag pa dito guys. Kaya guys, <laughs> balik motovlogging ako dahil wala, ganado ako at nakahiram tayo ng GoPro 9 eh. GoPro yan para ganda ng quality. Di nakakapagsisi. Problema ko lang yung audio kasi kailangan ng mic adapter. So mag-iipon tayo konti. Pag-iisipan ko kung mag-GoPro ako or DJI. Gusto ko din makita yung DJI. May nakita akong vlogger na ano, malinaw yung DJI niya. As in, adapter lang ang kinuha niya. Tapos same kami ng gamit na mic, ng lapel mic. Itong gamit ko ngayon, yung setup ko pala, wala akong media mod or adapter ng GoPro eh. Ang ginagawa ko, kaya ako pumalakpak kanina, isisync ko muna yung audio ko dito sa video sa GoPro. So, ganyan-ganon muna tayo. Dating gawi. <laughs> Pero yung nakita ko guys, DJI yung gamit niya. Ano lang siya, adapter lang. Kumbaga Type-C adapter to 3.5. Tapos lapel mic na mumurahin. Lintik, napakaganda. Ang linis. So kung di pa rin kayo sigurado sa bibili nyong auxiliary lights, eh gagastos lang din naman kayo. Might as well na consider nyo tong TDD Night Ranger. Napakaganda nyo guys. Dito na tayo sa may boundary guys. Ito yung ano, ayan, bakahan. <laughs> Daming dumadayo dito guys. Daming bumibili. Ah, sasarap niya. Mura balat dito. Sarap niyan. 100 ng kilo.
Paasiman mo lang, pwedeng pwede na yung ano, pulutan. Tapos sinigang mix, palag-palag. BMW. Uy. BMW yan. Kaliwa tayo dito. So ayan yung arko ng Nasugbu. Malapit lang kami dito. Delikado naman to. Ay sa Jolong Bayan. Yep. Dini tayo sa Diolong Bayan. Ayan. Saan tayo bibili? Bili tayo lomi. Ulam ko lang. Ulamin lang namin airpods. So ayan. Balikan ko kaya mamaya ulit pa uwi. Ibahin ko yung mounting ko. So nakamount ako ngayon sa helmet mount. Chin mount pala. Mamaya testing natin yung chin mount. Ah, chin mount. Chest mount. Alright. Good. So yun guys. Nakabili na tayo ng lomi. At check natin ngayon kung ano ang POV. So point of view tayo ng ano ngayon. Point of view muna tayo ngayon ng chest mount. Kita nyo ba? Lagi nakatungo ata. Ayan. Alright. So point of view tayo ngayon. Chest mount, testing natin kung gaano siya, kung ano yung angulo. Hindi ko alam ang angulo dito eh. Angulo. So ayun guys. Pumunta lang ako ng boundary para bumili lang ng lomi. So pauwi na rin tayo agad. Ayan, dito ako nagpapagas lagi. Petronin. Petron din sa kabila. Pasensyahan nyo na kung medyo nakatungo. Wide angle naman ito. Sure ako, kitang kita yan. So ayan. Testing natin, babangking tayo. Hey! Chest mount, point of view. Maganda to talaga eh. Masubukan to sa Kaybiang pagkagabi. <laughs> Although na-testing na natin yan, may video tayo. Napakarami na nating video regarding sa TDD Night Ranger. Pero iisa yung content natin na may walkthrough tayo. Kumbaga meron tayong details. Ganun, ganun. So ayun pala guys, yung pagbablog ko ngayon, eh susubukan ko na rin ngayon yung lapel mic. Tapos in sync. So ayun, subok-subok lang ulit. Namimiss ko na mag-vlog talaga eh. Sheesh! Sarap umo-overtake pagka ano. Lakas ng motor natin ngayon guys.
Nagpa-remap kasi tayo eh. Kwento ko lang din naman, no. So, yung PCX ko is all stock. CVT, stock lahat. So, nagpalit ako ng muffler. And then, syempre, i-remap ko lang din naman. Sinabay ko na yung kalkal. Kasi nahihinaan ako eh. Ginawa ko kasi, naglaki ako ng size ng gulong. Tsaka mabigat yung gulong ko, which is Corsa Dual Sports. So kumupad talaga ang ending, napakakupad niya. Pero ang kapalit naman nun, eh maganda siya i-banking in short. Ang sarap niya iliko, steady ka, stable. Unlike sa stock tires. Kaya ako, sa tingin ko hindi na ako babalik sa size ng stock tires kasi ano eh, wala, ang ganda niya talaga. Hi tayo. Yan. And we're back. So yan ang full power ni TDD Night Ranger. Okay, may nakasalubong. <laughs> May kasalubong. Sorry, sorry. Overtake na tayo dito. Kopya. Ayan o. Kita niyo yung ilaw guys. Napakasulit, di ba? Medyo pricey siya kung ano, makikita niyo yung price. Hindi siya pangmasa talaga. Pero worth it. Pero sa tingin ko, ano pa to eh, premium na to eh, premium mid-range. Kung ikaw compare mo sa mga pang big bike ha, ito premium mid-range. Pero kung 160cc ka lang naman, eh ano na to, premium na. Ganda-ganda na nito eh. Mahal kaya ng 6.5. <laughs> Ilang buwan, ilang weeks ko din kaya nilalamove yun, makabili lang ako ng ilaw. Namiss ko mag-vlog. Tapos ano, magkukwento ako ng mga walang kwentang bagay. <laughs> So ayan guys, oh, hi natin. Steady na yung ano na ito eh, yung stabilization ng GoPro Hero 9 eh. Eh lalo na nilagay ko sa chest mount, di ba? What more? <laughs> So ayan. Last glance bago tayo magtapos-tapos. At si Jacob. Jacob. So ayan guys. Dito ko na tatapusin na nating vlog. Namili lang talaga tayo ng lomi. Okay. Pakita ko yung konting life hacks. Oh, di ba? <laughs> 11 pesos sa Shopee. Fairy lights ata tawag dito. Ayan. At least pag kukuha ka at medyo madilim, may ilaw ka. Di ba? Sabihin mo marami kang abubot pero napaka-useful niya, no? Di ba? So, ayun lang. Maraming salamat sa nanonood. Ride safe and peace out.